Okay, good day everyone. For today's video, ipapakita ko sa inyo ang aking mulberry na nasa pot. Yan. So, empty bottle lang ng tubig. So, paano magpabunga ng mulberry? So, ituturo ko sa inyo. Madali lang magpabunga ng mulberry. So, ang gawin lang natin ay i-cut natin yung stem niya, yung mga sanga, and then kakalbuhan natin. So ito, nasa 5 days na ito na na-trim natin at tinanggalan natin dahon at of course, yung mga dahon niya, nilagay lang natin dito, ang iban sa kabila. And then yung mga nakat natin na stem ay yan, buhay na buhay na. Okay, so pag gusto mong magpabunga ng mulberry, kalbuhin mo lang, tanggalan mo ng dahon, i-prune mo. Siyempre yung iiwan mo, yung mga matured na stem lang muna or mga sanga. And see, yan. Okay, kung nakikita nyo, mga bunga yan ng mulberry. Ayan. Ito pa, maliit. Yan. Yan, punong-puno ng bunga, pati yun sa kabila yun. Punong-puno ng bunga ng mulberry. Ayan. So, ganun lang guys. Kung gusto nyo nga na mamunga ang inyong mulberry, i-trim nyo lang at putulin ninyo. Kunan ng mga dahon. Ayan. And after 2 days, mag-umpisa na yan silang tutubo. Yan. Okay. And ganyan lang. At madali lang ito. Kung gusto niyo padamihin ang inyong mulberry, siyempre yung mga cuttings ninyo ay keep niyo. Ilagay niyo lang sa mga sisidlan ninyo o anong gamit ninyo. Yan. Ito na yung aking mga cuttings na mulberry. Yan. So, tatlo lang ito sila guys. Yun yung isa, maliit pa. At ito, pag medyo malaki na yung ano, ewan ko lang anong tawag dito, yung mga ganito. Yan, yung mga ganito. Pag medyo malaki-laki na yan, ay puputulan natin dito. Ayan. Para mamunga. Hindi pa ito siya nagbunga. I think mga 3 months pa lang ito sa akin.
Yan. So, ganun lang guys, kadali magpabunga ng mga mulberry. So, i-cut ninyo. Tapos, ubusin nyo, tanggal yung mga dahon. So, yun lang. Thank you for watching. Alright, after 1 month, ganito na ang ating mulberry na na-pruning. Yan. So, napakaraming bunga. Yan. Ganun lang ang sekreto guys. Pag nagtanim kayo ng mulberry, kung gusto niyo mamunga ang kanyang mulberry, i-pruning nyo lang at tanggalin nyo lahat ng dahon. Yan, after 1 month, ganyan na. So, maraming bunga. Actually, may nakuha na kami dito kanina. Yan. So, kinain ng ating mga anak. Yan. So, ganyan karami. Hitik na hitik sa bunga ang ating mulberry. Yan. At yung cuttings natin guys, kasi napabayaan, dalawa lang yung nakasurvive. So, ipapakita natin. So, yan ang ating cuttings. Sa paso pa rin. Yan. At yung isa ay ito. Yan. So, yan ang ating mulberry na 1 month old. Sa paso lang guys. Lahat ng mga tanim ko dito sa rooftop, nakapaso. Yan. Kalamansi. Yan. At yan, iwan ko kung magbubunga yan. Passion fruit nasa balde. At ipapakita ko din sa inyo guys ang aking bell pepper na napakarami ding bunga. Yan, nasa ano lang ito, yung sira na map. Yan. So tingnan natin. Tadan! <laughs> Napakaraming bunga. Actually, naka-harvest na kami nito ng ganito mga kalaki, 15 pieces last week. Kinuha ko kay para yung iba maglaki. Ito bukas kukunin natin yung mga ganito para yung mga bagong bunga ay maglaki. Yan o. Yan. Andun pa. Yan. Napakaraming bunga guys. Yan. May mga bago na naman na bunga. O, tingnan nyo. Yan.
Napakaraming bunga, nasa paso lang. So yung harvest namin last week, ganito, 15 pieces. Ang ginawa namin ay nilaga. Tapos, ang partner namin, sinawsaw namin sa anong tawag doon? Ewan ko lang anong tawag sa inyo diyan. Ginamos yung sa amin. Yun, yung ferment na bulinaw, in ferment sa asin. Yan, ginamos ang tawag sa amin. Yan, napakaraming bunga guys. Yan. So, yan lang. So, ito ang ating mulberry. At ito, pag mag-mature na itong mga ganito, yung mga sanga niya, at medyo malaki nang naglabasan na yung mga nodes, ay ipupron din natin para magbubunga. Wala pa itong bunga guys. Ito, wala pa itong bunga. Meron din ako dito, isa. Pag mag-mature itong mga puno nila or sanga, magano tayo, mag-pruning para magbunga din. So, talang masarap lang sa mata. Oh. Yan, pag yung alaga mo ay maraming bunga. So, yun lang, and paki-comment below kung ano din ang ginagawa ninyo sa inyong mulberry para magbunga. Wala nga pala itong ano guys, yung mga fertilizer na mabili sa mga agrivet supply. Dito siya nalagyan. Yung mga sobra-sobra lang sa kusina guys. So, kita nyo naman oh. Ayan. Yan lang yung mga nilagay ko dito, yung mga sobra sa kusina. Mga balat ng ano tawag dito, saging, mga gulay, mga balat-balat ng gulay, nilagay ko dito. Pati itlog, kung minsan nga may kanin, ano yan. So ganyan lang guys, natural lang, pero kita nyo, hitik na hitik sa bunga. So yun lang, and thank you for watching.